Mama, okay na.
Oh, tapos medyo sara mo yung gate. Kasi may naka... Yan, tama na yan. Sige, done na. Okay na.
Mama, patahi na ako. Alas 3 na.
Hindi ko pa na-check yung mga short mo dyan na ano.
Sama ko na din ba yung
Sakit, madam.
Hindi.
Dong, mamaya na, anak. Please, mamaya na may ginagawa ako. Nagising na yung tuloy.
Ay. Nagising na.
Ano ba yan? Parang barado. Sorry, madam. Sakit po.
Ay.
Oo. Laki ah.
Laki no. Yan yata yung hindi niya nakuha.
Pailalim eh.
Laki.
Aba.
Ay, yung pakuha.
Mahirap na. Baka maputol.
Mama, maninda ko din yung pa.
Sige.
Merienda ko daw yung yan.
Dalay mo na dry skin, please. Yun.
Wow, ang sarap.
Opo. Buong buo.
Sarap. Sarap eh.
Buong buo.
Ayan.
Ma'am, relax mo lang.
Bakit? Bakit bigla namang manigas yan?
Kaya nga eh. Hinawakan mo lang yung ano eh.
Kinuha ko lang yung ingrown ko eh.
<laughs>
Pa, hindi pa so. <laughs>
Ay, saan ka dun?
Hindi na.
Ma.
Anak. Ma'am, masakit to. Sabi ko na eh, dumugo na. Sorry, madam. Hugot. Ay, putol.
Ako, naiiwan.
Hindi nakuha ang gustong makuha. Ayun oh. Sorry, madam.
Mama, bakit ka nagsusulit?
Kasi hindi ko nakuha yung ingrown na malaki. Hindi napasabay sa dry skin.
Yung anak mong babae marunong na rin mag, ano, ano.
Nako.
Akala
Medyo.
ko nililinisan mo. Ah, nililinisan ka pala.
Oh, ma'am. Siya yung taga-ano ko. Pinagpa-practice, pinati-training ko na. Tinuturuan ko nga eh. Kung paano eh.
Oo.
Para tan.
Sorry, madam.
Gusto naman niya.
Okay.
Pag-aralin mo nung ano, yung nail extension. Ang dami nagpapaganon ngayon.
Mahal yun.
Mahal yun.
Matrabaho naman yun. Ma'am, dinidiin ko ha. Ito na yung naputol kanina.
Oo, sige, wala naman ako. Sige, walang problema. Hindi na lang. Gusto ko nga yun.
Ka magbabasa ha. Ang kapal. Kaya pala naputol paghila ko eh.
Kapal.
Mas makapal to. May maiiwan pa dito. Sabi ko na eh. Sino yan?
Magkano daw po?
Ah, yung nipper 30. Opo.
Pati po yung
Bubaba ka muna, Shane. Ito, mama, masakit to. Yan. Yan. Bukas mo yung gate, Shane. Sakit, mama.
Hindi. Ay.
Daw po yan, ma. Kamo, ha. Yung pagdugo niya, anak, hindi yung dugong-dugo.
Oo, okay lang. Sanay naman din yan eh.
Bawal lumabas.
Normal lang yan, mama. Kasi madikit yung teeth.
Pag dumudugo, lumalambot yung ingrown.
Meron pa, ma'am.
No?
Di abot eh.
Hindi abot.
Hindi. Sorry, madam. Last na to. Sureball ko na. Sureball.
Tama ako nararamdaman.
Naku, parang hindi pa yata last to. Meron pa yata.
Ramdam na ramdam ni mama.
Sabi, hindi pa eh.
Hindi nakisama, ano, hindi katulad ng isa nakisama.
Naputol ko kasi. Mas malalim naman ito, madam.
Mas malalim yan.
Tignan mo itong, tignan mo na lang tong pusa na ginagamit ko. Nasa dulo pa yung ano eh. Yan.
Kuha ko na. Di ba?
Lotlam na.
<laughs> Ay. <laughs>
In-expect ko yung malalaking kuko.
Wala na kasi dalas kong isang hugot yun kasama na yung dry skin kanina, yun yun. Malaki na talaga. Inaiwan ko eh. Kaya ganun na lang yung huli.
Yung mga nakikita ko sa yung video na ang lalaki. Siguro taon na yun <laughs>
Yung sa taga Pampanga, 2 buwan na yun. Hindi niya din pinapagalaw.
Ang ganda naman helmet mo.
Po.
Thank you po.
Ano ba yun?